<laughs> Marami na tayo? Oh, <laughs> okay lang. <laughs> Thank you. Nasa fifteen na daw tayo eh. Ayos. <laughs> Sige, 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 sige. Sunod ako, tol. Ayun, mga kasama namin. Oh. Marami dito naglalaro eh. Pasok tayo sa gym. Okay. Lang kaya. Kita niyo naman ang get up ko. Pare ko. Kita niyo naman ang get up. Lalaro yan pero balot na balot eh. Ay nako. Yan. Ang ganda ng gym. Yan. O di, naka-heater naman dito. Mm. O, yan. Ah, grabe, lamig. Pero at least may ano, at least malamig sa labas. Dito naman ay mainit. Ayan o. O, di ba? Parang mall. <laughs> Parang blurred yung video ko. Saan na kaya yung mga tropa? Okay, itong gym namin, oh. Oh, di ba? Oh. Ayun. Ano to eh, hanggang twelve to eh. May A T M din, oh. Saan kaya yung mga tropa? Court eleven daw eh. Okay. Lakad-lakad muna kayo. Ang maganda dito sa ano, ang maganda rito pagka kayo ay ano, may kapihan din. May kapihan. Ah, dito yan sigurado. Ayun oh, may kapihan. Oo. May Tim Horton oh. Oh, gusto niyo Tim Horton? Yung mga sadik oh. Ano, dito ba tayo? Dito? Dito ba tayo lalaro?
Kobe nga sana biling ko.
Shotsu man ay, akong gihulog kanina.